Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang mahawakan nitong si Elias ang isang antingero, agad niyang hinila ito at pinagsasaksak. Kahit na naiwasan pa iyon, ang kanyang ginawang pagtuhod ang tumama ng tuluyan sa sikmura nito na naging dahilan para mapaigik ito at mapaluhod doon sa damuhan. Samantalang itong si Magno, nasa likuran lamang ito ng kanyang mga kasamahan na patuloy na nakipaglaban doon kay Elias. Mariin lamang itong nagmamatyag sa maaaring kahinaan ng kanilang kalaban ngayon. Ilang sandali pa, biglang bumulagta na naman ang dalawa sa mga kasamahan nitong si Magno at nakita niyang duguan agad ang dibdib at tiyan ng mga ito. Tinamaan na naman ang dalawa ng mga pagsaksak nitong si Elias. Agad na bumulwak ang maraming dugo doon sa isang antingero na naging dahilan para agaran na itong bawian ng buhay. Samantalang ang isa naman, nakadapa na ito doon sa damuhan habang namimilipit na sa sobrang sakit. Kumilos na itong si Magno. Wala siyang nakikitang kahinaan sa mga pagkakataon na ito sa kanilang kalaban. Ngunit kung hindi siya tutulong sa labanan, anumang oras maaaring maubos na ang kanyang mga kasama. Agad na nag-usal ng mga orasyon itong si Magno at pagkatapos mabilis na itong umaatake gamit ngayon ang kanyang punyal. Sumagirit itong si Magno galing sa likuran nitong si Elias at agad na sinikwat itong si Elias nitong si Magno gamit ang kanyang patalim. Sa mga pagkakataon na iyon, may tangan na mutya itong si Magno na kayang itago ang kanyang puwersa.
Ang mutya ng punong kulo. Sa bilis, kasabay ng paggamit ng mutya nitong si Magno, huli na nang mapansin nitong si Elias ang ginawang pag-atake nitong si Magno galing sa kanyang likuran. Tinamaan sa may likuran itong si Elias na naging dahilan para mapaigik ito at mapasandal doon sa pader. Kahit naramdam nitong si Elias ang pananakit sa kanyang mga natamong mga sugat, agad na nag-isip na ito ng paraan dahil papaatake na naman sa kanya itong si Magno. At doon naman sa kabilang gilid, ang iba pang mga antingero, nakita niyang kumilos na rin ang mga ito. Kailangan na gamitin na ngayon itong si Elias ang kanyang mga karunungan sa mga linlang. At ilang sandali lamang, nang makalapit na nang tuluyan itong si Magno, agad itong nagpakawala ng isang pagsaksak, punteriya ang dibdib nitong si Elias. Ngunit nang tamaan na itong si Elias ng tuluyan nitong si Magno, huli na nang mapansin itong isang orasyon na linlang lamang ang tumama sa kanila. Pagbagsak nitong si Elias sa lupa, agad na nagiging puno ito ng saging at kasabay doon, tumama na din sa likod nitong si Magno ang punyal na bitbit nitong si Elias. At pagkatapos maagap na binunot ito ni Elias, pagkatapos itinarak naman doon sa dibdib ng isa pang antingirong malapit lamang sa kanya. Agad na napangasab ang antingirong tinamaan sa dibdib nitong si Elias. Agad itong bumagsak, samantalang itong si Magno, ramdam nito ang sakit ng tama sa kanyang likod. Ngunit nang akmang kikilos na sana ito para papalayo doon kay Elias, sobrang nagulat na itong si Magno dahil namamanhid ang kanyang buong katawan. Napadilat ang mga mata nito at hindi makapaniwala. Wika nitong si Elias kay Magno. Kumagat ka din sa aking inihain na bitag, kaibigan. <laughs> Hinihintay ko lamang na magsagawa ka ng pag-atake para maibato ko ang aking mga linlang at ang aking orasyon na panggapos. Tumingin ka sa paanan mo. Pagtingin nitong si Magno, nakita niya ang pabilog na hugis sa kanyang tinatapakan na lupa. Ngayon, natitiyak niyang isang usal na panggapos nga ang tumama sa kanya. Hanggang nasa loob siya ng pabilog na hugis na iyon, hindi siya makakatakas. May binunot pa itong si Elias na isang punyal at pagkatapos itinarak niya ito sa lupa na nasa loob ng pabilog na hugis na ito, sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Mas lalong naramdaman nitong si Magno ang pamamanhid sa kanyang katawan na hindi na niya kayang maigalaw pa ang kanyang mga kamay at maitaas ang kanyang mga paa. Napansin agad ang mga iyon ng mga kasamahan nitong si Magno.
Batid ng mga ito na nangangailangan ngayon ng tulong ang kanilang pinuno. Agad na nagtakbuhan na ang mga ito habang sabay na nag-usal ng mga orasyon. Pagkatapos na maibato na nila ang kanilang mga ginagawang orasyon, sabay nang umatake ang mga ito ng mga pagsikwat kay Elias. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyan na nilang tinamaan itong si Elias sa may dibdib at tiyan. Ngunit ilang saglit lamang ang mga nakalipas, narinig nila ang pag-igit, ngunit nagtataka ang mga antingero dahil galing ang boses na iyon nitong si Magno. At huli na nang makita nilang ang katawan nga ni Magno ang kanilang tinatamaan. Muling tinamaan na naman ang mga antingero ng mga malalakas na mga usal na linlang galing kay Elias. Inaakala nilang si Elias ang kanilang inatake. Iyon pala, ang kanilang pinuno pala na si Magno ang kanilang tinatamaan. Napangasab na lamang itong si Magno. Malalalim ang mga tama nito sa dibdib at tiyan. Samantalang ang mga natitirang mga antingero, napamaang na lamang ang bibig ng mga ito at agad na napapatras. Napamura na lamang ang isa sa mga ito at galit na galit kay Elias. Muli itong umatake, ngunit agad na tinamaan na ito ni Elias ng isang pagsaksak sa liig. Wika pa nga nitong si Elias. Dahil sa galit mo kaibigan, nawala na ang depensa mo. Ikaw naman ang susunod sa pinuno ninyo. At bumagsak ito sa lupa na nangingisay ng ilang mga segundo bago ito tuluyan na nawala ng buhay. Habang itong si Magno, nang tanggalin na ni Elias ang mga orasyon na panggapos, agad itong nalugmok sa lupa at naghihingalo. Muling sabi nitong si Elias, "Ganyan nga kaibigan, malalakas ang mga tanga ninyo, ngunit ang hihina naman ng mga kukuti ninyo. Sa labanan, hindi kasi pwedeng lakas lamang ang sandalan. Kadalasan, kailangan din na gamitin ang utak. Ngayon, katapusan mo na Magno. Hindi mo na magagamit pa ang mga kakayahan ninyo sa kadiliman at pagbayaran mo na ang ginawa ninyo kay Manong Israel." Matapos iyon, agad na dinaluhong na nitong si Elias ang mga natitirang mga kalaban at isa-isang pinagsasaksak niya ang mga ito. Tumagal lamang ng ilang mga minuto ang kanilang bakbakan bago napatumba nitong si Elias ang lahat ng mga ito. May sugat din itong si Elias, ngunit hindi naman ito malala. Kasalukuyang nakatayo ngayon itong si Elias habang nilibot ang kanyang paningin sa buong paligid. Nakakalat kasi doon ang maraming mga bangkay ng mga antingero.
Pagkatapos ng ilang mga sandali, agad nang umalis na itong si Elias doon sa kalyeng iyon. Sa kanyang isip, baka may mga makakita pa sa kanya. Iniwan na lamang niya ang mga katawan ng mga antingero na nakabulagta doon sa paligid ng damuhan. Mabilis nang naglalakad itong si Elias pabalik doon sa kinaroroonan nitong si Roman. Ilang sandali lamang, nakita nitong si Elias na nakaparking itong si Roman doon sa gilid ng mga nakahilirang tindahan. Ngunit lumayo lamang ito doon sa dalawang mga nakaparadang sasakyan nitong si Magno. Pagkatapos agad na sumakay itong si Elias at pinaharurot na din nitong si Roman ang kanilang sinasakyan pabalik na doon sa lugar ng Marta. Ngayon, natapos na ang kanilang problema tungkol sa mga antingero. Pansamantalang uuwi na muna ang mga ito doon sa bahay nila ni Manang Gina. Kailangan muna nilang ipaalam ang kanilang tagumpay kay Manang Gina at Manong David bago nila isunod ang angkan ng mga aswang. Makalipas ang ilang mga sandali, nang marating ng mga ito ang bahay ni Manang Gina, agad nang kinausap na ang mga ito ni Elias at inihayag ang mga kaganapan doon sa kabilang bayan. Sinabi nitong si Elias ang naging kamatayan ng grupo nitong si Magno. Napaluha na lamang itong si Manang Gina. Ngayon, naipaghiganti na ng mga ito ang kamatayan ni Manong Israel. Tanong nitong si Manang Gina kay Elias. Sa muli, maraming salamat sa tulong mo. Sa wakas nakamtan na din namin ang katarungan sa pagkamatay ng aking kapatid Elias. Ano na ngayon ang susunod mong gawin? Bukas na bukas din, Manang Gina. Tatapusin ko na ang mga aswang. Tatapusin ko na ang pamilya nila ni Don Tiburcio. Sa gabing iyon, magkakatabi sina Elias at ang kanyang pamangkin na si Gutor. Kinabukasan, maagang umalis itong si Elias papunta doon sa tubuhan na pagmamayari ng mga aswang. Doon na dumaan itong si Elias sa mga kakahuyan papunta na sa lupain nitong si Don Tiburcio. At makalipas lamang ang ilang mga minuto, natanaw na nitong si Elias ang malawak na tubuhan. Ayon kay Roman, sa gitna ng tubuhan na ito, makikita niya ang malaking bahay na pagmamayari ng Don. Sa umagang iyon, walang inaksayang sandali itong si Elias. Agad na pinasok na nito ang kaloob-looban ng tubuhan. Lumipas din ang ilang mga minuto bago nakakaramdam ng presensya ng mga aswang itong si Elias.
Kaya natitiyak niyang malapit na siya sa bahay ng mga aswang. Nagkarga na ng mga usal itong si Elias. Kakailanganin niya ito dahil ayon nga sa kanyang pagkakaalam, hindi mga ordinaryong mga aswang ang pamilya nitong si Don Tiburcio. Nagpapatuloy pa sa paglalakad itong si Elias bago masipat ang bahay ng Don. Nakatayo nga ito doon sa gitna ng tubuhan. Parang napakalumang vilya ang tirahan ng mga ito. Napapalibutan ito ng mga lumang halamanan. May mga sasakyan din sa paligid ng bahay. May mga nasisipat agad na mga tao itong si Elias na nandoon sa bakuran ng lumang bahay na iyon. Ang ginawa nitong si Elias, nilibot muna niya ang buong kabahayan para pakiramdaman at manmanan hanggang sa nakita niya doon sa likuran ang dalawang babae, isang matanda at isang medyo bata. Sa unahan naman ito, nandoon ang dalawang kalalakihan na sa tingin nitong si Elias, parang mga bantay sa bilya na iyon. Ilang minutong nagmanman muna itong si Elias sa lugar na iyon. Pagkatapos, muling umikot ito papunta doon sa harapan. May bakod na lagpas tao ang lumang bahay na iyon. Ngunit gawa ito sa lumang uri ng mga kahoy. Nag-iisip ng paraan itong si Elias kung paano siya makakapasok doon sa loob. Ngunit ang nasa isip ni Elias, maramdaman din naman siya ng mga aswang na ito at maaamoy agad. Wala naman siyang pakialam dahil papatayin naman niya ang lahat ng mga ito. Kaya nakapagdesisyon itong si Elias na pumasok na padaan doon sa pasukan ng bakod sa harapan. Nakahanda na ang kanyang armas sa mga pagkakataon na iyon. Pulido na rin ang kanyang mga usal at mga karga. Kaya wala nang pagdadalawang isip na pumasok itong si Elias. At tulad nga ng kanyang inaasahan, alam niyang maamoy na siya agad ng mga ito at maramdaman. Nakita niyang agad na nagsitayuan ang tatlong kalalakihan na nasa loob ng bahay doon sa may balkonahe. At agad na bumaba ang mga ito sa unang palapag at halos patakbo na para salubungin itong si Elias. Ang isa naman sa mga ito, agad na ipinaalam kay Don Tiburcio ang nakikita nilang kalapastangan nitong si Elias na basta-basta na lamang na pumasok doon sa loob ng bakuran ng bahay. Nang makalapit naman sa kanya ang tatlo, agad na wika ng isa.
Kaibigan, ano ang pakay mo sa amin? Bakit ka basta-basta na lamang na pumasok na walang pahintulot sa amin? Nakita agad nitong si Elias ang mga matatalas na mga pangil ng mga ito. Matalim din ang mga titig nito sa kanya at bahagyang namumula na ang mga mata ng mga ito. Ang sagot naman nitong si Elias na nakipagtitigan na doon sa tatlong mga kabataan. Sa tingin nitong si Elias ngayon, mukhang mga anak ang mga ito ng Don. Hinahanap ko lamang ang may pangalan na Don Tiburcio. Mayroon akong mahalagang pakay sa kanya. Ano ang kailangan mo sa aming ama? Huwag kang magkakamaling gumawa ng anumang maling kilos dahil hindi kami magdadalawang isip na kakatayin kaagad sa kinatatayuan mo. Ngunit sa narinig nitong si Elias, tumawa lamang ito at hindi malamang nakakaramdam ng pagkatakot. Sa isip kasi nitong si Elias, mas malalakas pa ang mga antingerong nakalaban niya doon sa kabilang bayan kumpara sa mga aswang na ito. Kaya batid niyang kayang-kaya niya ang mga ito na labanan. Ipinakita na din niya ang hawak niyang patalim sa mga aswang na nagpapahiwatig na hindi pakikipagkaibigan ang kanyang intensyon sa pagpasok sa bakuran na ito. Agad na napapaatras ang tatlong kabataan nang makita nila ang hawak na punyal nitong si Elias. Napaangil ang mga ito at nakayuko agad na parang handa ng aatake anumang oras. Sa mga pagkakataon na iyon, agad na nagpunta din itong si Don Tiburcio doon sa harapan nang mapag-alaman na may bisita ang mga ito na hindi nila kilala at sa tingin nila kalaban ang nakapasok doon sa loob ng kanilang bakuran. Agad na tinawag din nitong si Don Tiburcio ang kanyang dalawang malalakas na alalay. Batid niyang hindi ordinaryo ang pangahas na pumasok sa bakuran ng kanyang bahay. Hindi ito maglakas loob na pumasok na mag-isa kung wala itong tangan. Ilang sandali pa, nasipat na nitong si Elias ang tatlong mga aswang na naglulundagan doon sa may halamanan papunta sa kanyang kinaroroonan. Napakabilis ng mga ito, ngunit kitang-kita ni Elias ang mga iyon. Nakahanda na siya sa maaring mangyayari. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang bumagsak na sa likuran nitong si Elias ang tatlong mga aswang. Rinig na niya ang mga pag-angil ng mga ito.
Pati ang mga nakikita ni Elias galing doon sa likuran, nakikita niyang mabibilis nang naglalakad ang mga ito papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ang dalawang babae na sa tingin nitong si Elias ay mag-ina at ang dalawang gwardiya doon sa villa na iyon, batay na rin sa mga kasuotan ng mga ito. Naglalakad na ang mga ito papunta sa kanila at agad nawika nitong si Don Tiburcio na sa mga pagkakataon na iyon nakalabas na ang mga mahahabang mga kuko at nakalabas na din ang mga pangil sa bibig. Ano ang kailangan mo sa akin, Ginoo? Napakalakas naman ng loob mo at pumasok ka na nag-iisa. Ramdam ko ang tangan mo, ngunit nasa loob ka ng aking pamamahay. Nakapalibot na din sa iyo ang aking buong angkan. Tumawa lamang itong si Elias at sagot naman ito doon sa mga aswang. <laughs> Naparito ako para patayin ka, Don Tiburcio, para pagbabayaran mo ang ginawa mong pagpatay kay Manong Israel. At nang matuldo ka na din ang mga kasamaan ninyong mga kampo ng kadiliman. Natahimik ng ilang mga segundo ang mga ito at wikang muli nitong si Don Tiburcio. Ganun ba? <laughs> Sa tingin ko, mukhang marami ka nang nalalaman tungkol sa amin. At hindi ko na rin hahayaan na makalabas ka pa ng buhay sa bahay na ito. At pagkatapos agad ng suminyas na itong si Don Tiburcio sa kanyang mga kasamahan. Ang tatlong lalaki na anak nitong si Don Tiburcio, agad nang naglundagan ang mga ito, papatake na kay Elias. Pati ang dalawang kasama ng Don na nasa likuran nitong si Elias, sabay nang umigpaw na din ang mga ito. Nakalabas na ang mga matatalas na mga kuko at ngipin ng dalawa at malakas nang umaangil ang mga ito na nakahandang sagpangin na itong si Elias.